Hello mga pangyaw! Nakikita niyo at magsisinigang tayo sa miso. Ayan. Ayan na po, nakita niyo yung isda. Piniprito ko po muna. Ngayon, nandyan naman po, nakita niyo naman po ang mga halong gulay. More gulay ay mas masarap. At eto naman po ang miso. Ayan naman po ang mga ingredients. Ayan na po, nakita niyo naman po. Piniprito ko po muna para medyo hindi po siya madurog-durog. At habang pinapakuluan ko po, syempre, kailangan idagdag na po natin ang mga gulay. Syempre, what is sinigang without labanos? Paborito ko yan. Yan ang mga sitaw, ang okring. Sarap-sarap ng okra na yan. Ngayon, habang pinapakuluan nyo na, idadagdag na po natin ang iba pa po mga ingredients. Ayan, lalagyan na po ulit natin siya ng miso. My favorite. Mas masarap yung miso ng Japan. Ayan, Japan po ang pinili ko. Syempre, I love Japan. So, ayan na. Depende po sa inyo kung gaano karami pong gusto nyo. Kasi medyo maalat na po yan. Ayan, syempre, ang asin. Ay, asin ang sili. At syempre, ang pangmalakas, ang pangsinigang mix. Dahil wala naman tayong tamarind na ano, na fresh. Kailangan natin yan. Syempre, ang kangkong. What is sinigang without kangkong? Ayan, luto na po siya. Ang, ang aking lunch for today. Ayan, nakita niyo po. Sobrang sarap po ng ano niya, ng soup. So, thank you, babush!